Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Gising ka na ba? Ayan po mga kalaki, syempre nakita niyo naman po ano po. Ngayon po ay kalagitnaan na po ng Marso mga kalaki. Ang tanong ko po mga kalaki, malapit na ang mahal na araw. Gusto mo na bang manalo? Gusto mo na bang masubukang uh, manalo sa mga lucky numbers na mga inaalagaan at tinatayaan mo? Napakatagal mo na sigurong hindi na nanalo, no? Siguro ang tagal-tagal na nung inaalagaan mong numero na yan. Abay, baka panahon na po, palitan na na po natin ang mga lucky numbers na yan. Ano po, mga kalaki, bangon na, tutok na po sa mga vlog namin. At dito po, ibibigay ko na po ang mga masuswerteng two-digit lucky numbers po ng bawat bayan. Pag nagustuhan mo, tayaan mo sa iyo yan. Pwede pong tayaan ito sa S T L, sa Lotto, sa National, pati po sa abroad mga kalaki. Pwede po yan. Basta po galing sa amin ng mga lucky numbers, pwede nyo pong tayaan at pwede nyo pong kuhanin mga kalaki. Okay, kung ready ka na mga kalaki, abay ready na rin ako, halika na. Kunin mo na ang mga numerong ibibigay ko ngayon pong alas singko ng umaga, gising na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ito na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Umpisahan po natin sa two-digit lucky numbers dito po sa bayan ng, syempre, bayan ng Bohol, dose twenty-five. Bulacan, tres trenta. Baguio, disisiete Gs. Bicol, quince tres. Romblon, twenty-one trenta. Angono Rizal, siyete onse. Montalban Rizal, singko twenty. Antipolo, dose trenta y sais. Taytay Rizal, twenty-nine dos. Cainta Rizal, singko nuwebe. San Mateo Rizal, Gis catorce. Isabela, twenty-one twenty-five. Tuguegarao, four twenty-eight. Roxas, one twenty-nine. Capiz, trenta y singko disisais. Ayan po mga kalaki. At syempre po sa Quezon City, four eight. Pampanga, one tres. Pangasinan, singko Gs. La Union, dose twenty-tres. Ilocos Sur, twenty-four twenty-two. Ilocos Norte, dose disisais. Nueva Ecija, twenty twenty-eight. Nueva Vizcaya, twenty-one twenty-tres. Masbate, dose trenta y dos. Cebu, quince Gs. Aklan, singko twenty-four. Aurora, ocho catorce. Laguna, twenty-five nineteen. Quezon, trenta y uno trenta y cuatro. Olongapo, sais dos. Davao, one singko.
Tarlac, twenty-three twenty-six, Quirino, twelve Gs, Bacolod, twenty-eight thirty, Cavite, nine sixteen, Taguig, eight twenty, Mindoro, three twenty-two, Marinduque, one sixteen, Caloocan, seventeen fourteen, Muntinlupa, four five, Palawan, one D C, ano to, one sixteen, Zambales, twenty-three seventeen, Apayao, five thirty, Batangas, nineteen twenty-eight, Bataan, nine fourteen, Butuan, seven twenty-one, Benguet, thirty thirty-five, Iloilo, four fourteen, Leyte, fifteen seventeen, Samar, five nineteen. Ayan mga kalaki, paputulin muna natin sa Samar para sa masusugid nating mga followers dyan na nakatutok po lagi sa atin. Para po makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin ha. Baka mali po yung napapollow nyo. Hanapin nyo po kami sa Facebook, i-chat nyo po Red Parunquin, i-type nyo. Tapos i-check nyo po yung followers. Dap- dapat meron pong three hundred fifty-two thousand followers, kami po yan. At meron po tayong second account sa Facebook po, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na merong sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. At pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart, at naka-follow, at dapat po naka-follow, naka-follow, automatic po mga kalaki, padadalan ko po kayo ng lucky numbers sa mga messages nyo. I-check nyo na lang, meron na po kayong lucky numbers doon. At dapat po mga kalaki, binibisita nyo ang messenger nyo oras-oras dahil po nagre-reply po ako dyan, nagbibigay po ako ng lucky numbers na hindi nyo po alam. At tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Ha? Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa loob ng three months sa laban mo sa Lotto Abroad o Pilipinas. Sa loob po ng three months yan, ito po ay walang pilitan. Kaya kung gusto mo subukan ang galing namin sa numero, abay, subukan mo ang private consultation, bibigyan pa kita ng discount para makasali ka kaagad. Para ngayong buwan ng Marso, member ka na mga kalaki, diba? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin na iniingatan po ito ng three days bago po palitan. At sa mga interesado pong sumali sa private consultation, message na po kayo sa messenger, usap tayo para legit na akong kausap mo at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? At tandaan niyo po yan. At eto na po, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga two-digit lucky numbers po sa bayan naman po ng Parañaque.
two thirty-four, Manila, twenty-six twenty, Pasig, fifteen eight, San Juan, twenty-one eleven, Marikina, three twenty-six, Tabuk, ano to, six seventeen, six seventeen. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers ngayon pong alas singko ng umaga, gising ng mga kalaki. At pwede niyo po yung i-rumble na pag inilaban niyo po yan sa mga S T L, sa mga two D Lotto, at sa National mga kalaki. Kaya tutok na rito mga kalaki. At ito po muli sinasabi, ang nagsasabi na si Sir Red at si Lola Carmen, kung gusto mong subukan ng lucky numbers namin, ayan lang, panoorin mo mga kalaki. O kaya magpa-member ka sa private consultation, di ba? Malay mo naman, pag na-code ko ng tama ang mga birth month at birth year mo, eh isa ka pala sa mapapanalo namin at maipopost namin sa mga Facebook namin na mga kasama sa mga winners. Okay? At syempre, ito na po paborito ng lahat ng shoutout time. Ayan po mga kalaki, shoutout po tayo sa bayan po ng Nueva Vizcaya. Ayan po sa bayan po ng Bayombong. Hello po sa mga taga Bayombong dyan. Maraming salamat po dyan sa mga uh, ano to, sa mga tricycle driver po dyan sa Bayombong. Hello po, shout out po sa inyo dyan. Maraming salamat po sa mga toda pa ng mga tricycle dyan. Kila Kuya Gilbert at kila Kuya Samuel. Hello po, maraming salamat po sa inyo. Napanalo ko na ba ang Nueva Vizcaya? Parang oo, taga Aritao yata yung napanalo ko, Aritao. At syempre po mga kalaki sa mga uh, vegetable vendors po dyan po sa May Cabala Union. Hello po sa inyo. Sa Cabala Union po, yung mga nagtitinda po ng mga gulay dyan sa mga public market dyan, tsaka sa Agoo La Union. Hello po. Masarap po ang gulay dyan, fresh. Parang galing yata ng Baguio. At congratulations mga kalaki ha. Ngayon pala, kinocongrats na kita, mananalo tayo, claim it.